Take good morning. May ubo po kami. Sige, tuya-tuya. Oh. Sige, tuya-tuya. Laoy ang aking buo. Hello, nako rabbit, oh. Na. Eating? <laughs> Palagi niya kasakay dito. Ako yung naawa sa aking sarili dahil ayaw niya magpalapag since nagka... Meron kasi siyang ubo at sipon. Ay, kanina pa to siya dito, ilang oras na. Ayaw niya magpalapag, nag-wild siya. At least meron tayong ganito kay oh, gustong gusto niya dito kahit pa siguro mag three hours, four hours si Jack dito. Happy kay siya, oy. <laughs> Katawa ra ba? Happy kay kano? Happy? Happy kay si Jack, oh. Ingna dayon, hello mga tita, mga gwapa. Ano? Say hello dayon. Na hello. Hello ba? Kita nyo yung aking buhok para akong headband. Igit. <laughs> Nasubraan kasi yung kanyang, sobraan yung kanyang kulay ba. Kaya ganyan ang kulay niya. Pero, i-cover lang natin yung parang igit ni Mami. <laughs> Laina, jud oy. I'll move it like that way. Jack! Hello! <laughs> Tumatawa siya. Mayroon pa rin kaming sakit. Ang mga bata, si Jenny, nag-i-enjoy siya to school. Sunday today. And I don't know kailan natin to ma-upload. So, si Jenny at Jessica, in- nai-enjoy silang dalawa. Every time galing sila school, chinichika nila sa akin na, "Mami, alam mo ba, nakita kami ni Jenny sa school." As in, nai-enjoy ako sa kanila. Mga story dalawa ba. Kita daw sila sa kantin, nag, ano daw sila, hawak-hawak daw sila ng kamay, yung mga ganun na chika. <laughs> Ang dako man dalunggan na mong bibi. Jack natin is, magbisaya lang ito siya sa akin. Kaya sa akin man to siya magstay ng ilang mga years. Uh, o, di naka-happy diha. Ipatutoy ko muna ito kay parang galit naman ni siya, oy. Ang kalat ng aming likuran, hindi pa kami nakapaglinis. Say, oh no. Na, oh no. Oh no. <laughs> Unsa color sa imong eyes today, Jack? Dakua, dalonggan, oy. Big man imo ears. May sipon yan si Jack. Mayroon siyang ubo. He's not feeling well. Kaya palagi siya nagpapakarga. Normal lang ba yan sa bata? May sipon siya, may ubo. At nagsusuka siya pag sobrang naubo. Bi? Side, baby? Oh, grabe nose bay. Liwat daddy ang nose, oh. Dirty lang yun na among nose, mga tita.
<laughs> Dako man ka ears, liwat man ka imong daddy, dako man ka ears. Ngi, dakog ears. Oh, inyong inday na Amerikana hilaw na. Gusto ko na sana maligo, kaso paano man tayo maligo nito? Oh, mayroon man tayong assistant. Sobrang kalat niyan dyan. Kailangan kong i-arrange yung lahat ng mga declutter na mga gamit ni Jack nang doon sa baba. Kailangan naming i-donate. Si Jack, chillax okay si Jack, oh. Pag umupo ako, ayan nga, wa pa nga kami nakalinis. Ko, yan siya sa akin. Galit yan pag nag-upo. Oh, diba? Oh, mag-wild na na siya. Maghilak na na siya. Agoy. Halin, suko man. Ah! Ah, tuya ng tuya. Sige na, kay maligo si Mami. Okay, Mami look like the no taking about one hundred years, adi. Oh, walay ligo-ligo. <laughs> Katawa. Katawa man ka. Smiling man ka. Huh? Smile yung bibi. Oh, nag-wild na. Nasuko na. Hello! <laughs> Alis muna ang inyong inday saglit. Wala ako talaga sa mood mag-ayos today dahil I'm not feeling well talaga. I don't know kung ganyan din ba kayo pag hindi kayo okay. <laughs> Yung aking buhok. I think lalagyan ko siya ng more na ganyan kay para akong buang ng dito ra sa harapan. Mas okay daw na parang merong ganyan. Ambot oy, basta. So, alis ako saglit for the kids kay they need something. Ay, pag nanay na tayo, kahit hindi tayo feeling well, kailangan talaga natin gumalaw. Gumalaw, sumayaw. <laughs> Kay wala man, need talaga natin yan. So, we have some blanket here. Nandito yung mga jacket. Kailangan ko i-dry dahil bukas. Today is Sunday dito. I don't know kailan ko ito mapapublish. Pero bukas balik na naman sa school yung mga bata. That's our view. Umuulan. Medyo busy tayo today. May nakapark sa usually dyan ako nagpa-park. Dito tayo mag-parking. Why? Patay. <laughs> Muntik pa tayong mabangga. Kinain ko lahat ng space dito sa side but okay ra na oy. Nag-ulan na. Anong masasabi niyo sa aking buhok? Kailangan ko ba siyang kulayan ng ganito dito more oh? Parang one, two, ah. <laughs> One, two. Arubay angay. Para ako yung kuan ba, naglukdo ng taya. Tara na, dalhin ko lang yung aking phone. Weather, weather station, not very good for today video.
Grabe ulan! <laughs> Tapos na rin ako sa aking mission for today. So, successful ang ating mission. Ngayon, dito ko ilagay yung aking mga shopping. Kaya ang inyong inday, hindi nagdala ng shopping bag. I have my one and only twenty-four karat gold Labubu. <laughs> Para wala akong mukhang Labubu nito, oy. Ulaw kay adahiya ako sa Morrisons kay bakit ang daming tinginan sa akin, siguro sa aking buhok na para akong baliw nitong tingnan. Pero may mga nabasa akong comment na Inday Elgin, uso man yung ganyan kay dito sa Pilipinas madami daw nag-color ng ganyan sa Philippines. Mas gusto ko yung para siyang white, yung para kang matanda ba. <laughs> Wala na yung Inday. Yung parang puti, bitaw siya puti, ash gray. Hmm. Ay nako. Anyways, let's go home. Kay uwan. Uwan kaayo. Medyo busy din dito ba? Wow, wow.
I'm an expert at overthinking things that I shouldn't.
Yes, paliguan ko muna tong dalawa.
You come across as a cool guy, so honestly,
Brush your teeth. Gabi na pala dito. Pumunta kami ng Morrison kanina. Naawa ako kay J J. Sobrang naawa talaga ako sa kanya dahil ang nangyari nito, grabe yung iwas namin talaga sa aming mga anak na i-compare silang dalawa. Kaya ayaw ko na ma-feel ni J J ang hatred sa kanyang kapatid or either si Jessica or si Jenny. Kaya naranasan ko yan nung kabataan ko na yung kapatid ko na babae, nakita niyo nung umuwi ako ng Pilipinas, hindi talaga kami close. Dahil sa comparison ng mga tao na always siya, she's better, she's maganda daw, mag- ganun. Always kami kino-compare. At ang nangyari is nag-cause hatred ako, naka-hate, hinihate ko na siya. At hindi, every time pumupunta kami kung saan-saan, ayaw ko makita yung kapatid ko nung kabataan pa namin. As in, brutal talaga ako sa kanya. Hindi, ayaw ko siya makita, ayaw ko siya makibanding, ayaw ko siya makalaro. Kay every time kasi yung mga tao, always nagko-compare na buti pa si ano, ganito, buti pa si ano. Punta kami ng Morrison. Hindi naman masama yung sinabi niya, no, but we always try na our best na hindi talaga i-compare yung mga bata. Hindi naman sila kinompare, but Yung appreciation. Wala masama yung sinabi yung security guard. Sabi niya lang na si Jenny daw is bright, yung matalino, dahil ba meron siyang eczema, binigyan siya ng chocolate, hindi niya tinanggap dahil nangangati daw siya. Nandun man si Jen, Jessica, ang gusto ko kasi pag i-appreciate ko yung isa, i-appreciate ko yung isa. Naawa ko kay J J kay nakinig lang siya, tapos sinabihan yung kanyang sister, you know, she's bright, you know, she's bright, ganun, ganun. So, pag alis namin, sabi ko, Jessica, you know what, you're both the same. Sabi ko, the same kayo ng sister mo, matalino ka, matalino din si Jenny, ganun. Si Jenny, kahit hindi marunong mag-A B C one two three, always namin siyang sinasabihan, you're, you're intelligent like your sister, you're not different, ganun. Hindi namin sila kino-compare na your sister is better than you, your sister is bright, your sister, ganun. Wala kaming ganyan. Kaya sobrang close nilang dalawa. Ever since dumating si Jack, sobrang close na nilang dalawa, si Jessica, si Jenny. Off cam, hindi niya nakikita, naghahagyan sila, naglalaro. Jessica is taking care of Jenny, as in super proud ako sa kanya, and always ko siyang ina-appreciate na thankful ako dahil inaano niya, tinitake care niya yung sister niya. Sometimes merong awayan, but it's not most of the time. So in-appreciate ko siya nung pag-alis namin sa Morrison. Sabi niya, stop, stop, I'm not listening. Ganun. But I feel the pain na parang na-feel niya ba, bakit si Jenny lang, parang ganun. So tinry ko in-explain sa kanya na dahil ganito, dahil ganyan, but you are bright as well. Sabi ko, both bright kayong dalawa. Jenny don't know A B Cs and one, two, three, pero bright kayong dalawa, sabi ko. Pero parang na-feel ko yung pain niya, nasaktan talaga siya. Parang nasaktan siya dahil, oh, you know, it's bright, bright, bright. Kaya inaawasan namin yung mayroong mga comments sometimes na kino-compare yung mga anak ko or either silang dalawa, silang tatlo. I do appreciate na may mga magagandang comment, but the negative side with it is parang ayaw ko siya mabasa dahil it's both our kids. Wala kaming favoritism sa aming mga anak. Silang tatlo is same yung aming pag-treat sa kanila. Kaya gusto namin lumaki sila na yung bonding nilang tatlo is solid gani. Walang hatred sa isa't isa. Dahil yun yung na-learn ko growing up na kino-compare sa ibang mga tao or sa kapatid ko dati, sa mga neighbor, kuan. Parang ayaw ko makita. Pero at least now, we're close na. Pero dati talaga, as in sobra. Magdamit siya ng same sa akin damit. Magalit ako. Pag sabi niya na sama siya, pag mag-alis kami, magagalit ako. Yun ang nangyayari.